Mayroong uod. Yan, gumalaw. So talagang ganyan. So pag hindi natin makontrol yan, dadami sila at kakaunti lang maani natin. Para mga kaibigan, kasi po tagulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri TV. Sa pagkakataong ito ay narito po tayo sa ating tanim na talong na naipakita ko na sa inyo noong maliliit pa po ito. Sa gilid po natin ay may kakaunti tayong tanim na ampalaya na umpisa ng namumunga. So sa kabila mayroon tayong mangga at saka sa kabila naman yung pong palaya natin na inararo pa o andyan pa sa land preparation. Mga kaibigan, sa ating tahanan, hindi lang hanggang lang po sa isang uri ng pananim yung itanim natin. Kung maaari sana, lalahatin natin o marami, marami ang mga gulay na itanim natin para po pagdating natin sa palengke, pag nagbibinta tayo, kahit na kakaunti ang dala natin. So marami namang uri ng gulay, kampante tayo na magkaroon tayo ng kakaunting kita. Mga kaibigan, ito na ang aking tanim na talong mula na noong nakaraang buwan. Ito, andyan na po ito sa isang buwan at umpisa nang namumulaklak. Okay? So ito mga kaibigan, namumulaklak na po ito. So yung ginawa po natin ay inalagaan natin, nag-spray tayo at kinontrol natin ang mga damo-damo. So ito ang ginamit natin, yun pong sarol natin na mataas po ang handle para po hindi tayo mahirapan. Kasi po pag maliit, pag maiksi ang handle, sumakit po ang ating baywang kasi makaganyan tayo. So mga kaibigan, yung talong natin, ay ito po ay, ang variety po ito ay Calixto. No? Alam na po niyo ito, yung Calixto ay maganda ang performance. So, Yung paraan natin, na-discuss ko na noon. So, ulitin natin, naglagay tayo ng organic at saka commercial fertilizer. So, yung problema sa talong, sinubukan natin i-control. Yun po mga insekto. Mga kaibigan, yung mga insekto, talagang ganyan sila, dumapo sila sa ating pananim na talong. No? Kasi po, gusto nilang andyan sila mangingitlog. Yung paraan natin mga kaibigan, ngayon na hindi pa nagbubunga, nag-spray tayo dalawang beses sa isang linggo at tuwing gabi ang pag-spray natin kasi po labas yung mga insekto. So madali lang po matamaan ang mga insekto. So mayroon namang nakalusot na insekto, no? Mayroon namang nakalusot. So ito sila nagbabaon ng kanilang itlog at magiging uod. Okay. Ito. Mayroong uod. Yan, gumalaw. So talagang ganyan. So pag hindi natin makontrol yan, dadami sila at kakaunti lang maani natin. So patuloy po tayo. Pag mayroon tayong nakikitang nalalanta na dahon, ay pipitasin na lang natin. So ito ang mga dahon na may uod sa ilalim. So ulitin ko, hindi na natin ito makontrol kasi nakabaon na po ang uod. So inspeksyon na lang tayo bawat puno. Pag mayroon tayong makita na namamatay na dahon, pipitasin natin at saka ibaon sa lupa. Yun na lang yung manual control natin. Pero mag-spray pa tayo tuwing gabi para tiyak na makontrol natin. So mga kaibigan, mayroon pa ang mga paraan yung paggamit natin ng insect attractants at saka light trapping na aking tinuro sa nakaraan kong mga video, pwedeng pwede natin na ilagay natin. So gagamitin rin natin yung light trapping natin pag andyan na tayo sa peak harvest. Kasi po Hindi na maganda pag masyado tayong gumamit ng chemical na pestisidyo pag mabilis na po ang pag-aani natin. So yung gamitin natin, yun na pong insect attractant, light trapping para po makontrol natin o mabawas-bawasan man lang ang bilang ng mga insekto sa ating pananim na talong. So mga kaibigan, sana po ay nagugustuhan nyo ang ating video ngayon at sana po patuloy nyong subaybayan ang aking YouTube channel. Huwag niyong kalimutan na mag-comment, mag-share at mag-likes. At pagtiyagaan nyo lang ang mga advertisement. Magandang tanghali sa inyong lahat. Maraming salamat.